Hello, nandito na kami sa Malungon. Ito yung Malungon pag ano, araw. Makita natin yung Malungon poblasyon. Pag araw, pag gabi, walang tao kay tulog. Improvement ang Malungon na. Ay, nindot sa Malungon kay na-improve na sila. How many years? Nice na kayo kay nanay mga mga buildings na natukod, guys. So, simple. Wala magpahuli ang ilang terminal. Ang Super Green Terminal. Og mao na ni karon. Og mao na kini ang dalan sa Sarangani pag adlawan makita. Nice man nilang dalan, guys. Ay four lanes. Meron na kagabi kay runway airplane naghagsuka. Kami ay padulong sa Banate. Banate, pre. Kay nag-ong-ong na. Diri na ta sa Banate. Ang lugar nga kusog mokurati si Kumpare. Ang kumpare na si Banat Banate, pre, kay nanganal na. Banate, pre, kay nag-ong-ong na. <laughs> Banat Banate. Ano ilang lugar sa Banate? Welcome Banate, guys. The beautiful place. The same at all. <laughs> Kano yan? Mao na na lugar sa Sentro Banate. Ang ilang giingon na nagpuyo si Pare. Diri nagpuyo sa lugar sa Banate si Pare.
Paspas eh pre, banat eh pre, kay nag-ong-ong na. Mao ni nga lugar. Dire namugna ang banat-banati. Mao ni nga lugar, banat-banati kay nag-ong-ong na. Banat-banati kay nag-ong-ong na.
Ong ng ulan, pre.
Wala na, muulan na gyud eh, nag-ong-ong na. Nag-ong-ong na ang ulan. Nindota pagmasdan ang bukid guys. Na ma-imagine ako within thirteen years nagpuyo taon mi sa bukid. Kaya ah, kung wala ang bukid guys, wala ko ng bukid. thirteen years nagpuyo mi sa bukid, kaya di ko din makalimutan yung bukid. Ang nag-iisang bukid namin guys sa sa Davao de Oro. O kinsa mo to nakapuyo sa bukid within four, four kilometer baktason guys. Saludo ko sa inyo. Kung nakaranas ba mo bukid magbaktas para mag-eskwela lang. Kaya wag niyo maliitin yung nasa bundok nagpuyo mga guys, kay naning kamot pod na sila mabuhi susama kanato. Kaya kung wala ang bukid, asa man sila mapuyo? Mo ganing the best yun nga bukid kay diha migikan, ha? O mo ta to. Mo ra to, bukid is bukid.